So Ate Marjorie Bernal, number 1, ito po ang katanungan. Sa pagpapautang, may mga pagkakataong pwede kang tumanggi kung magpapautang ka. Di ba? Pwede, pero pwede ka rin bang tumanggi bilang breadwinner?
Bilang breadwinner po, nahihirapan po akong tumanggi sa pamilya ko. Nahihirapan po akong tumanggi na tumulong po sa kanila, lalo't alam kong kaya ko naman po. Pero kahit wala na po ako, pero kahit wala na ako, gusto ko kapag may hiningi po sila, mabibigay ko po. Lalo na kay mama, sa kapatid ko po. Ayun po.
So, hindi mo kayang tumanggi. Maraming salamat. Okay, padaan.
Nakakaiyak pala to.
Pupunta ako dito. Bakit?
Naiiyak ako eh.
Lagi ka na lang umiiyak. Pati trailer ng ibang movie, iniiyakan mo. <laughs> Pati yung latara-tara.
Oo. Pasensya na edad, edad, okay?
Okay. Number 2. Sa pagpapautang, may pagkakataong pwede kang tumanggi. Kung ayaw mong magpautang o feeling mo hindi niya deserve na pautangin. Pero pwede ka rin bang tumanggi bilang breadwinner?
Hindi po ako pwede tumanggi bilang breadwinner. Gustuin ko man minsan, kaso hindi talaga pwede kasi kailangan kong ibigay yung pangangailangan ng pamilya ko. Mga gusto nila. Gusto kong matustusan yung mga pangangailangan nila. Kung ano yung hinihingi nila sa akin, gusto kong mabigay kasi mahal na mahal ko sila lahat.
So yun. Hindi niya rin kayang tumanggi. Umiiyak ngayon yung baba niya. Ah, pawis pa yun.
Pawis yun.
Kasi yung baba yung basa, hindi yung mata. <laughs> Oh my God, umiyak yung baba niya.
Pawis.
Iba yan. Maraming salamat. Dito tayo kay number 3.
Labama, lababa.
Lababa.
Babang luha yun.
Oh, lababa, lababad, labasa, latulo, lalaway.
Lababa.
Number 3. Sa pagpapautang, may pagkakataon na pwede kang tumanggi. May choice ka. Pero sa pagiging breadwinner, pwede ka bang tumanggi?
Para po sa akin, hindi. Kasi yung pagpapautang naman po sa pamilya ko, parang pagbibigay ko na rin yon para sa isa sign ng pagmamahal po para sa kanila. Dahil kung eldest din po ako, so naiintindihan ko po lahat mga kapatid ko at magulang ko na ako lang talaga yung pwedeng tumulong sa kanila. Kaya hanggat maaari, hanggat kaya ko, tutulungan at tutulungan ko sila.
So parang lahat sila hirap tumanggi. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan. Matapos nating marinig ang kanilang mga kasagutan sa katanungang iyon, kaninong sagot ang inyong naramdaman at makapagsasabing, ay, galing ito sa puso ng isang breadwinner.
Walang maka-question eh. Parang, saan ba tayo pupunta? Layo ng lakad natin.
Parang mas malapit. Ay, ano, bakit di ko nila makita?
Naiiyak na nga ako eh.
Binibenta ko po ito, may papeles po ito. Nakuha ko ito sa Chandisitas.
Uy, kagating kita dyan eh.
Alaga pala.
Anong breed yan?
Meeting talaga sila, no?
Sumama ka dun, di ba magkakamag-anak kayo?
Oo.
Lagi kang
Dibdiban
Eh, hindi ko alam kung sino.
outsider.
Oo, sa
Nawalay nga ako, OFW kasi ako.
Bambi, sige na, sumama ka na doon.
Sige na, Bambi. Samahan mo na yung mga kapatid mo.
La Bambi.
Para bailar la Bambi. Para bailar la Bambi, se necesito la poca de gracia. Amoy pangkulay.
Labo ba?
Hindi, ayan ka na naman.
Sorry, ay sorry, hindi, di ba? Sorry, sorry.
Hindi.
Ano yan?
Ayan ka na naman eh.
Bakit? Ano ba?
Nakita ko yung ano, may, yung buhok may nakalagay letter H. Ano yon?
Hortaleza.
Ay, hindi.
Sinampo ko lang yan. Ano?
Hortaleza.
Sinubukan niya na nga mag-pony para at least
Oh, grabe oh. May plastic pa ng cellophane.
Grabe yung burgundy, no? <laughs> So ano, eto na.
Ano ba?
Kailangan na namin ibigay sa inyo ito.
Torn na torn kami.
Sino ang magsusulat ng sagot dito? Tanungin natin ang madlang people. Madlang people, sino ba ang totoong breadwinner? 1, 2, or 3? Karamihan 2. Sa mga hosts, 1, 2, or 3?
Parang ang hirap, ate.
3. Ay, karamihan 3.
It's either 1, a 2, or a 3.
Sa host, karamihan 3. Sa madlang people, karamihan 2. Ay, si Bella, pumoto rin. Number 3 ka din. Bakit?
3. Ang ganda ng pagkasagot niya kanina, eh, sincere dun sa katanungan for me.
2.
Mm-mm.
So, kailangan niyo nang magdesisyon. Okay. Uge, sino ang breadwinner na loan associate?
Grabe, akong ako naman. Okay.
Nanginginig-ginig pa.
<clears throat> And the breadwinner na loan associate is number 3.
Number 3! Siya nga kaya ang hinahanap natin. Si number 3 ba ang totoong loan associate or breadwinner na kubrador?